Magandang araw, ito pala ang part two ng aking video.
Pag
Pagkagising ko, grabe ang ganda pala dito. Ganda sana kung one week ako dito, kaso two days lang ako. Ito pala ang aming kwarto.
ito sila
Sila yung mga kasama ko na mag-i-exam ngayon.
dahil
Dahil umaga na, syempre mag-aagahan kami. Sakto-sakto kasi gutom na gutom na ako.
ko
Dahil sa sobrang taas ng building na to, daming numero dito sa elevator.
wow pagdating
Wow, dami naman. Pagdating namin sa baba, ay naghanap agad kami na malapit na restaurant. Buti kasi maraming pagkainan dito na malapit lang sa building. Di na kailangan sumakay pa para kumain.
ding
Kasi kung sasakay pa, doble gasto na.
in
Namin dito, ang daming ulam. Ayos to at siguro mabubusog naman ako.
ko
Shout out daw, sabi ni ate. Kung pupunta kayo dito sa Mandaluyong, kumain daw kayo dito.
kung
Masarap daw ang kanilang pagkain. At sa daming ulam na tinda nila ay fried chicken ang in-order ko.
an
Pagkatapos namin kumain, syempre busog na.
uma
Umalis kami agad kasi magbibihis na, kasi magre-ready na papunta doon sa D M W.
doon
Kasi kami sa D M W mag-i-exam dahil malayo pa ang oras.
dahil nags to
Suroy-suroy muna kami dito. Matanaw kung ano magaganda dito. Baka may mura, makabili tayo.
to yo kasi
Bali dalawa pala kami dito. Kasi yung ibang kasamahan namin naglain-lain sila. Ayaw nila sumabay sa amin kasi mga gwapo daw kami.
ay
Sa aming room kasi dalawa lang kaming Bisaya.
Ew. Kaya dalawa
Kami na lang dalawa. Dalawa ang nagsama. Ito palang kasama ko ay si Archie from Cebu.
kaya
Kaya shout out daw sabi niya sa kanyang mga pamilya at mga kaibigan. Sa aming pagsuroy-suroy dito, nakita namin itong magandang mga sapatos. Maganda sana kaso ang mahal pala.
tos sa
Sayang na sayang, konti lang yung pera ko.
kaya
Kaya heto, hanggang picture na lang tayo at video.
yo
Sana pagdating ng panahon, kapag nakapag-abroad na ako, ibibilhin ko ito.
to
Pagkatapos namin magsuroy-suroy, lumabas na kami kasi pupunta na kami sa D M W.
kasi
Kasi one P M yung exam namin, baka mahuli kami, magsisi sa huli. Sa mga gusto mag-aral ng Korean sa Bohol, message lang kayo sa akin at sasabihin ko kung saan ako nag-aral.
sa mag doon
Sa aming pinag-aralan ay marami nang nakapag-abroad. Kasi yung paaralan na pinag-aralan ko ay sobrang legit.
kasi tutulungan
Tulungan kanila hanggang sa pagdating mo sa Korea. Kaya sa mga gustong mag-abroad dyan, lalo na sa Korea na malaki yung sahod, mag-aral ka na kaysa magtambay ka.
kaya abay sa hindi
Pa nakakaalam sa sahod sa Korea ay nasa eighty thousand hanggang one hundred eighty thousand.
so
Sorry, one hundred fifty thousand pala. Kaya kung ako sa'yo, mag-aral ka na hanggang maaga pa.
di pala
Ako nakapag-video doon sa D M W, baka kasi bawal.
pero
After ng exam, nalaman ko na yung score ko na napasado ako. Grabe ang tuwa ko na malaman ko napasado ako.
ko
Sulit na sulit yung pagod at puyat ko.
o.
Okay, hanggang dito na lang yung video ko at maraming salamat. Bye-bye!